Magical, elegante, at mapapaaydo ka sa mga alok na serbisyo na aabot sa 65 mga exhibitors sa ginanap na ikalimang edisyon ng Baguio Ever After Bridal Fair. Sa ikalawang pagkakataon nga, hindi muli ito pinalagpas ng magkasintahang sina Nika at Joshua, lalo pat ngayong taon na sila mag-iisang dibdib.
From before na sobrang wala kaming idea kung paano kami magsisimula, ano unahin namin, sinong unang kakausapin. When we went here last year, parang, ay, may ganito pala, ang dami palang kailangan asikasuhin. So, and all the suppliers here were very helpful na nire-redirect nila kami sa kung anong kailangan namin, ganon. So, it gave us an idea kung anong pwede namin gawin. Tapos yung, syempre, yung mga prices din, ganon.
We originally wanted just get a all-in-one package, something like that. But then when we went to the fair itself, we realized that we wanted other things.
Mula sa gowns, cakes at photography hanggang sa makeup at jewelries, kumpleto na ang wedding essentials para sa kanilang dream wedding. Pero higit pa rito, may kakaibang serbisyo na alok hindi lang para sa araw ng kasal, kundi para sa pangmatagalang alaala, ang flower preservation.
Yung sentimental value po ng flowers and yung mahal din po, yung price niya, literal price po ng bouquet is hindi po biro. So, minsan tinatapon lang, nabubulok lang. So, naisipan ko gumawa ng isang way para ma-preserve yung flower na nakikita ng couple kahit in the years pa in the future and would remind them of the special day that they once had dito din sa Baguio.
Bukod sa iba't ibang sukat at hugis nito, maaari rin itong gawin sa iba't ibang anyo.
We have necklaces, we also have keychains, ball pens, and notebooks, mga ganyan po. We also have bestseller po namin, sir, if I may get it, <laughs> pocket rosary po. Yan po siya. So at least ito, dala po ni bride or nung mother of the pair, mother of the couple. And then andito rin po yung mga bits and pieces nung flowers and leaves nung bouquet po.
Higit sa selebrasyon ng pag-ibig, layo ng bridal fair na palakasin ang suporta sa mga lokal na talento at negosyo dito sa Baguio.
During the pandemic kasi, di ba, medyo bumagsak ang event industry. Kami yung pinaka-last.
'Di ba, na nakabangon. In order to help us, BCC came up with the idea of doing a bridal fair to help the event community. Dito, we encourage yung lahat ng sumasama at nagpupunta dito to book local. Why? Because wala tayong out-of-town fees and syempre to help generate more income and work for all the Baguio local suppliers.
At sa pamamagitan nga ng mga ganitong aktibidad, maisusulong din na maisama ang Baguio City sa mga wedding destinations in the Philippines. Ron Maranan, RNG News.